So mao ra gyud itong napalit guys, no. Nabuday daghan ring mga pagkaon og mga SANILAS og ay isda pod. Zap. Kauli na ang mga ugoy.
Sulod sa twenty ka tuig sinerbisyo sa akong SANILAS mga bade, murag karong panahon na ni surrender gini siya, gi ako pa gini siyang giaryahan og tahi pero maot na kay ilang taon, murag maulaw na puta musuri ani sanilasa. Og mao to mga bade nga sa way paglangan-langan nilayas na minduha ni agaw sa among lugar kay moadto na dayon mi og Calamba. Ug aning dapita mga bade, gadali-dali gyud padagan ni agaw kay murag ang langit ni itom, pirti na kayong dag-uma, pastilan ning trabaho ah. Basta hapin na gani sa lapa-lapa ang mo surrender mga bade, makaingon na kita anig perting lisura. Agkay perting paita, maulaw na kita mosuri ani makit-an man pud ta ani sa mga dalaga. Ug nipakusog mi gamay padagan mga bade kay lisod na kayo og maapsan mi aning ulan, sus mabasa man gid among mga kasininaan, layo-layo para ba among padulngan. O grasya sa Ginoo mga bade kay nakaabot na gid mi, murag makapamili na gid mi ani. Pero taysa uh, commercial break sa ta kay nanata ning tindahan nga perting ninduta. Aduna ba kamoy gustong paliton ng mga butang nga dagko o gagmay nga gusto ninyong ibutang sa inyong panimalay, opisina ug uban pa? Uh, bisitahan na ang Mister D I Y sa lungsod sa Calamba. Ah, mapalit diri ang mga dagko ug butang mo na giingon og big and small, meron dyan. Diri lang sa lungsod sa Calamba, Mister D I Y. Always low price. Ug diring dapita mga bade, ni aksyon jud ko kabalaka kay naunsa man ko nakit-an mga bade nga mga SANILAS pang girly man kaayo ang tawo ni. Naunsa naman taon ni mga bade, pero okay, gahangad-hangad lagi gyapon ming agaw ani, basin daig na mi makit-an. Ug tungod kay cup lover man ta mga bade or kaning mahilig ta og kaning mga kalo mga bade. Okay, nisabod gid ko aning mga daghang king kalo kung gipanglantaw og sukod-sukod pud ko dira nga angayan ba kunuhay. Pero SANILAS binta to ko ang paliton ta mga bade, pero nasabod gid ko aning dapita. Kay perti man gid kaayong ninduta. Agay. Og wa gid ko kagwanta mga bade, gipalit kina ko ning kaloa kaning kolor pula kay perti gid kay ninduta. Kay matod pa nila kaning kolor nga pula mga bade, mao ko na ni ang pangpaswerte. So gipalit na lang nako ni kay murag nindot na pud sa akong panglantaw, murag na ilad gyud akong mga mata ning dapita ba. Og mao ra to'y gikaingnan mga bade, ni sibat na dayon mi ni agaw sa lungsod sa Calamba kay ang ulan pastilan kami ra gigilakag mga bade, murag gisunod-sunod gid mi. Nakapalit na day ko og SANILAS atong tungora mga bade, wa lang ko ka video kay kining gadali-dali lagi mi uli ni agaw kay ang ulan pastilan kami gigilakag ning trabaho ah. Nakapalit na day ko og SANILAS mo ning gisulod aning bulsita, nakapalit pud mi og pan, gatas og sentral. Ah, siguroon gini amo ang trabaho mga bade, pang pamilya. O grasya sa Ginoo mga bade, nakauli ra gid taon mi nga wala gid mi naabsi sa ulan. Perting lipaya gid sa bata mga bade kay perting daghana kay kuno iyang nadala.
So, ay isda pod.
Zap! Kauli na ang mga ugoy.
Mao gid imong kalipay diri sa bukid in taon mga badi kini makapalita og pan og kining sud-an ug labaw sa tanan kining SANILAS. Og speaking about sa SANILAS mga badi, kung natingala mo nganong nakoy SANILAS, hinulam ra in taon nako na mga badi ang tagya na si Kuratat. Tungod sa ka-excited mga badi, pag abot na mo diri ah, sa mansyon ni Agaw mga badi, ako na dayong gi-unbox ang akong napalit, akong gi-reveal og mao na ni siya mga badi. Okay, dili na kay na sa mahal pero sakto na kay na sa pangporma. Og diara akong kalo nga napalit mga badi, murag nailad gid ko ani pero sagdahi lang kay murag nindot biya pud iyang porma. Color pula gini siya mga badi, pang paswerte. Og diri ra kutob atong video mga badi og atangi ang sumpay ning atong sugilanon. Thank you for watching. Bye bye.